Hello po, good morning po sa inyo lahat. Yan, bali ngayon po ay nandito po kami sa bahay ni na White. Dahil mamaya po ay may check up po si baby sa TMC. Good morning, baby namin. Good morning. Hello. Anong gusto ng aming baby? Parang nagugutom po, Mama. Parang nagugutom po, Mama. Good morning, mahal namin. Hello. Teo?
Nasaan kaya si Teo?
Teo?
Nasaan po kaya iyan?
Parang nagugutom na naman po. Nasaan po kaya kami? Parang ito ibang lugar. Ha, baby Teo? Tambikbik na po ang pisngi na yan. At lagi pong gutom iyan. <laughs> Baby namin! Good morning, baby namin! Ayan guys, at bali nagsasaing na po tayo sa rice cooker. At magluluto po ako ng ulam. Meron po tayong dalang yellowfin. Ayun po ang lulutuin po natin. Ayan po, at meron po tayong dalang isdang yellowfin. Ayan, ito po ang lulutuin natin ngayon pang almusal. Papalangin na po ni Bal yung isda para maluto natin. Yung ulo ay aking igaganga o kaya sinigang. Tapos yung mga palang ay pwedeng pang prito. Matalas naman yung kutsilyo.
Matalas naman.
Yung itak. Ayan po, at ito na yung mga palang ng isda. Ito po ay ating ipiprito. Ito naman po yung ulo at buntot. Tapos may dalawang maliit na palang. Ito po ay igaganga natin na may talong, may kamatis at sili. Ayan guys, at luto na po ang ating piniprito. Aahunin na natin. Ayan po, at isasaklang na rin po natin itong ating igaganga. Ayan. Lagyan na po natin ang kamatis. Tapos po ay yung sili. Lagyan po natin ng asin. Saka po ng paminta.
Lagyan po natin ng tubig para maluto po itong isda. Lagyan po natin ng sukang sasa. Lalagyan po natin ng bawang, ng luya, at saka po sibuyas. At ito po yung ating nalulutuin.
Teo! Good morning! Hi! Oh, bakit? Good morning, Baby Teo!
Sabi mo, Teo, good morning po.
Good morning!
Tita Lea.
Ano?
Tita Baga o Lola.
Hi! Lola na po yan. Lola na!
<laughs> Good morning po.
Good morning! Ano? Kumusta ang tulog mo? Ha? Kumusta?
Ay na po inaiyak yan. Ay nung kinausap ni Lea ay tumigil.
<laughs> Kumusta? Gusto lang may kausap.
<laughs> Gusto may kausap.
Mami, gusto may kausap.
Gusto may kausap. Ayan po at maluluto na itong ating ginangang ulo ng yellowfin. Hello, Andres! Good morning! Ano, makikipaglaro ka na kay baby, ha? Nasa sabi may baby.
Baby.
Baby. Ito po'y magaling na magsasalita. Andres! Baby! Dali! Wala lang sa mood at kagigising.
Lang.
Okay, nakaluto na. Tayo kumain na.
Wow, ay oo.
Para tayo mamaya makapunta na ng ospital.
Good morning. Let's go na.
Kami magpapasama uli sa inyo. Abalahin uli namin sina Andres. Nandito po ulit kami, mga abala.
Makapaligo na. Eh, kay Emilio yan, kay Emilio. Emilio.
Thank you po sa chicken.
Iiinit ni Janet.
Naalaala ko nga pala ngayon May 5. Ay, happy anniversary!
Ah, abo.
<laughs>
Ang aming kasal ay 555.
May 5, 2005.
5-5.
Ah, hindi, 50 naman.
Ah, 2015. <laughs>
<laughs> Matanda.
Happy
2015. Thank you
9 years.
anniversary!
po.
Salamat.
<laughs> 9 years.
<laughs>
Ayan, si Leia ay nakaligo na.
Go na po.
Wow, aga.
Naka-ready na para sa pagbiyahe ulit, pauwi ng Infanta. Salamat sa paghahatid.
Welcome po.
Ay, tayo kumain na. Ito nakaluto na.
Wow.
Kain na muna.
Sige po, ate.
Maghahain na.
Oh, naman natin. Titig kami kay Emilio. Kasi hindi mo pinapansin.
Wow, may prito. Aba, may...
Give me, give
Ano ako ng kanin.
Emilio.
Hindi ko nga gupitan eh, kahit hindi na mag...
Oo, mas pag nagbasa ka, mas recommended ay wala.
Abay, baka yun ay nagko-close di.
Yan po, at nakahain na po itong ating mga ulam. Yung ating prito, tapos may lumpia pa kagabi na akin ding iniinit.
Ah, oo. Busog.
Pinrito ko po ulit kaya nagkagana ng itsura.
Achoo!
Tapos ito yung ating ginangang ulo
<laughs> Naligo na, Lola.
Naligo na ako eh.
at buntot. Ayan.
Let's pray. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, maraming salamat sa umagang ito, sa panibagong kalakasan at safe travel na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa sa amin. Salamat po sa patuloy na pagsusustain sa amin, sa aming buong pamilya. At salamat, Panginoon, sa iyong mga biyaya na nasa aming harapan. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan ng aming katawan. Pakalinisin mo nga po ito, O God. At kayo nga po, Panginoon, ang patuloy na magbigay sa amin ng magandang kalusugan at ingatan kami sa buong maghapon, O God. And we pray na ingatan at protektahan mo nga po kami ngayon sa pagpapacheck up ni Baby Emilio. We pray for complete healing and recovery upon his life, O God. And we pray din po sa safe travel ni Sis Leia pabalik po ng General Nakar. Salamat po kay Ate Nels na nag-bless sa amin, nag-share ng mga biyayang ito. Kay Melot, pagpalain mo nga po sila at ibalik sa kanila ang siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. Sa iyo po ang pinakamataas na papuri. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Kain na.
Yay! Thank you, ate.
Andres!
Oh, sarap po.
Kain na tayo. Sarap nga nito.
Pwede na siguro itong papaya ah.
Lamaro.
Aking tatalupan para tayo may dessert.
Oh, po, sige po.
Kain na. Kain na kayo.
Baby! Kain na.
Kain na pala.
Milad, kain na.
Baka gusto niya Andres ng papaya. Gusto ng papaya.
Kunin ko na itong chicken.
Kakain muna kami, baby.
Kain po tayo.
Diyan ka lang. Next time.
Fried po gusto mo.
Oh, ang papaya, ito yung sariling ani sa may palay.
Wow! Fish.
<laughs> Sa fish pond.
Harvest po sa fish pond.
Oh, upo ka na diyan, Ban.
Ate, kain na rin.
Pogi sa chicken, si Andres.
Nakain na po sila. Dito po sila sa salas.
<laughs> Oo, may sariling upuan na iyan.
At si Andres ay may upo ang kanya.
<laughs>
Happy anniversary! <laughs> Happy anniversary!
Happy anniversary, Andres!
Happy anniversary!
Oo, 5 5 5 5 5.
Pagbalik niyo doon ko ibibigay yung wine.
Oh,
<laughs> Patikimin ko kayo sis nung sabi kong masarap na wine sa SNR
5 5 5.
Thank you so much.
na nagustuhan ko.
Kain na.
Kain na po, ate.
Sige, at si Baby, oh, nananagbo, gusto rin kumain. <laughs> Nalabas ang dila.
Teo! Emilio! Emilio!
<laughs>
Nakakakita na yan ng black and white.
Oo.
Black and white pala kanya nakikita, wala pang colors.
Ah, ganayon.
Lahat.
Baby!
Lahat ay parang TV. Yung sinaunang TV na black and white, gano'n ang kanyang nakikita.
Baby namin! Kain na.
Sarap na ito. Ah, kain na po ate. Thank you po sa ulam.
Nananakbo.
Saan po galing itong
Wow, hinog na nga.
Hinog na.
isda?
Oh, hindi na pwedeng balatan ng ganay.
Oo.
Ganay.
Hindi na
Oo.
malambot na.
Lambot niya.
Opo, ang baby natin. Ano ang gusto ng baby namin? Dede, dede, eh, padididihin ni Lola, padididihin. Ay, <laughs> ayan po, nadede na rin po ang aming baby. Ano nga naman kayo nakain na ito? Hindi. Eh. Ay, oo, oo. Maunas na rin po. Maunas na rin. Gusto yung makikisabay rin ng pagdede. Makikisabay ng pagkain. Ang aming baby.
Hindi siya. Oh, inubos ko na.
Sarap ate nung papaya.
Ako <laughs> nagalit.
Naubos ko na.
Wala din nagalit sa akin si Andres. Ako'y napa.
Creamy daw nga, sabi ni ano, ni...
Ayan po, naubos na. Sarap pa niya.
Eh, parang mga ligaw na papaya laang.
Creamy.
Yan ay yung parang tumutubo lang sa gubat.
Sarap po.
Akala ko may fertilizer ate.
Wala. Ayan ay tumutubo lang sa
Okay, kukuha tayo.
Tamisan.
gubat.
Sarap po.
At naubos.
Ang nagtanim na yan ay ibon. <laughs>
<laughs> Naubos din ni Andres.
At na.
Oh, wow. Sarap.
Nagustuhan ni Andres.
Yummy.
Kung anong kapag bibili ka ng papaya, hindi ganito ka-smooth yung texture.
Kaya nga po.
Parang hinog sa pilit.
At saka, tama-tama yung pagkahinog niya.
Oo.
Hindi pa overripe, hindi ano, sakto lang.
Andres ah.
Sarap.
Yan ay hinog sa puno.
Thank you po.
Hindi hinog sa pilit. <laughs>
<laughs>
Ayan po, at bali kami ngayon ay pupunta sa ospital para ipa-check up po si baby. Ayan po si baby, tulog na tulog. Yan po ay naka-ready na din para sa kanyang check up. At yan po ay nakaporma. Maganda po ang bihis po na yan. Maganda po ang short. Ayan, tulog na tulog po ang aming baby. Ang baby po namin. Baby, tulog na tulog po. Ayan guys, at papunta na po kami sa ospital para ipa-check up si baby.
Yan ako titingnan mo, yan hindi bahay, yan ay pader lang.
Ayan.
<laughs> Oo.
Ala ko'y bahay. Pader lang po pala eh.
Oh, yan o, tingnan mo. Oh, pader lang yan. Dinesign lang talaga. Gawa nga na ng ito yung tourist destination. So para hindi lang siya basta, oh, boring na pader.
Magandang tingnan eh.
So akala may bahay.
Siya nga, eh.
Pala eh.
Ayan po si Ate Nels, saka si Emilio. Oh. Ayan. Nandito na kami ngayon sa TMC. <laughs> Hindi na ni Milot kailangan ng wheelchair, eh. Kaya na maglakad. Ay, sige. Doon ako magpapark ka, ha?
Jesus, nandito na po kami sa ospital.
Tatawa.
<laughs> Napakabigat na po, Mama. Ito po si baby po ay 4.8. Siya po ay 1 month and 3 days. Ito pa po yung kamay ni baby. Oh, nakatukod sa... Ay sus, hikab ng hikab po. Hindi pa po tinatawag ang baby. Ba, nasaan kaya si Teo? Nasaan po kaya itong baby na ito? Nalasing ng gatas ang baby.
Ayan po, at bali nandito na po kami sa bahay. Pasensya na po, di na ako masyadong nakapag-vlog sa ospital. Bali, pina-check up nga po namin si baby dahil nag-aalala po kami kung bakit ganoon po yung paghinga niya. Parang medyo malalim po na mabilis. Ay, ayun, marami po pinaliwanag si Doc. Tapos ay, kumbaga nakampante naman po kami dahil okay naman po si baby. Para makasigurado po ay pina-x-ray po namin. At yun po ay sa Martes pa po makukuha yung result po ng x-ray. Tapos ibabalik po ulit kay Doc sa Linggo. Kaya sabi po ni Milot ay gawa po nung bago po kami lumuwas dito sa Tagaytay, ay pauwi na po sana noon si White. Pero ako po'y nakiusap na kung pwede, antayin na kami dahil ipapacheck up nga namin dito si baby. Ayun, dahil okay naman po yung result ni baby, ay pwede na kaming umuwi. Sabi po ni Milot ay mauna na daw po kaming umuwi at magpapaiwan na lang po sila dito ni Bad tsaka po si baby. Baka po mahirapan si baby kapag biyahe ng biyahe. Babiyahe pa uwi ng probinsya, tapos babiyahe na naman po sa linggo. <clears throat> Ay magpapaiwan na lang po sila dito sa bahay. Antayin na po nila ulit yung next na check-up po ni baby. Sana naman po ay okay yung result para makauwi na rin po sila. Pero sabi naman po ni Doc ay okay naman po si baby. Kumbaga, Walang plema, okay daw po. Yung paghinga po ni baby, hindi naman, wag daw po kaming mag-worry. Si Milot lang po, tsaka ako medyo napaparaning dahil syempre, sobrang nag-aalala po kami para po kay baby. Pero kumbaga ngayon po ay kahit papaano ay kami medyo napanatag ang kalooban. Hindi po kagaya nung nasa probinsya kami na kung ano-anong aming naiisip, kung ano-anong sinesearch ni Milot sa YouTube ay kung ano-anong nasi-search ay parang sobrang nag-aalala po si Milot. Bali, pina-check up din naman po namin siya doon sa probinsya. Kaya lang parang hindi po kami napanatag dahil wala pong masyadong naipaliwanag sa amin o walang sinabi. Kaya kami po yung pag-aalala namin ay hindi nawawala. Kaya yun, nagdesisyon nga po kami na dito na lang po ulit ipa-check up si baby at okay naman po, sabi ni Doc. At saka yung normal naman po yung paghinga ni baby. Dapat ang normal po ay na paghinga ng baby ay 30 to 60. Ay okay naman po yung kay baby, normal. Kaya yun, thank you Lord at maayos po si baby. At sana po okay din po yung result ng x-ray po niya para makauwi na rin po sila sa linggo. Bukas nga po ay babiyahe kami, pauwi na ni na White, maiwan po dito si Milot. Ayan, bali nag-update lang po ako ng pagpapacheck up po namin ni baby. At thank you Lord dahil okay na po siya. At sana po ay patuloy natin pag-pray si baby para hindi po siya magkasakit, para tuloy-tuloy po yung kanyang paggaling. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!